Bukod po sa mga nawasak na tirahan at nalagas na buhay, maraming pamilya rin ang pinaghiwa-hiwalay ng pananalasa ng bagyong Yolanda. At sa tulong po ng U S Air Force, naibiyahe mula Leyte ang ilang nasalanta para makasama ang kanilang mga kaanak sa Maynila. May report si Sandra Aguinaldo.
Dalawang C one thirty ng U S Air Force ang lumapag sa Villamor Air Base sa Pasay City ngayong hapon. Dala ang mga biktima ng Super Typhoon Yolanda na karamihay hindi na raw matagalan ang kalagayan sa Leyte. Isa sa kanila si Erwin Ojales na bukod sa nawala na ng bahay, nahagip pa raw ng motorsiklo. Iniwan ni Erwin ang kanyang pamilya sa Leyte. May kapatid raw siya sa Maynila pero hindi pa nito alam ang kanyang pagdating.
Mana Marilo Alice at uh, Taguig Purok trese. Uh, adi na kami. Uh, siguro ambot bangin din kami nga ospital, bangin dito siguro ha Rizal or di nga ni pagkadinala kamo yana.
Tunay nga na maraming pinaghiwalay na pamilya ang bagyong Yolanda. Si John Paul, dose anyos, naiwan din ang kanyang pamilya.
Bakit naiwan mo yung pamilya mo sa San Jose?
Kasi nag ano kay Tiyo nagbantay.
Hmm?
Nagbantay ako kay Tiyo.
Ah, nagbantay ka kay tiyo mo. Yung tiyo mo yung may sugat, di ba? Oo. So, kamusta na ang pamilya mo na naiwan mo?
Okay lang sila.
Mm.
Buhay silang lahat. Ang iniisip ko ngayon, sana may pagkain sila,
Mm.
may maayos ang kanila, may tulugan sila.
Ito naman si Rhea Angela Fabre at kanyang anak na si Razor. Larawan ng katatagan si Rhea kaya laking gulat ng mga doktor at nurse nang malamang nakunan siya noong kasagsagan ng bagyong Yolanda. Agad siyang isinakay sa ambulansya para dalhin sa ospital.
Simula noon, nadala ka na ba sa ospital?
Hindi pa po. Pero kagabi po, dinala ko ng boss ng asawa ko dun sa sa airport, na, na-check up kami. Oo, pero opo, kasi wala daw silang dextrose doon. So binigyan lang nila ako ng antibiotic.
Pero parang ang tapang-tapang mo, no?
Kailangan ko po eh, kasi although nagdalawang beses po akong nahimatay, natakot yung mama ko kasi daw nangisay nga daw po ako.
Nang makausap ko si Rhea, parating na ang kanyang asawa na nasa Maynila para sunduin siya. Nakilala ko rin si A G Sanyo, isang freelance photographer na inabutan ng bagyo sa Leyte.
Kinuwento nga niya na may kapatid siya na nagdadampot ng bangkay. Realize ko parang kinuwento pala na yung nangyari sa akin. Kasi napanood po pala na yung sa G M A rin na report na nagkataon na nakuhanan pala po ako ni Sir Jiggy.
So, ikaw ang tinutukoy niya na nagpupulot ng bangkay?
O, saka kasi parang since ako yung nandun, ako na yung naatasan na hanapin ng mga kamag-anak namin.
Sandra Aguinaldo, G M A News.